Good morning, mga ka-idol. Punta tayo sa Balat, Bugallon, Pangasinan. Kina Nanay Pilising. Andito tayo sa Bugallon Highway. Ayan, kakanan na tayo dito sa Balat Kayanga. Ito na. Balat Kayanga, Bugallon, Pangasinan.
Wow.
At pasyal tayo kay Nanay. Nanay Pilising.
Wow.
Balat Kayanga Street. Papasok tayo ng looban, mga guys. Babatiin natin. Ay, sorry.
Ang daming mga kawayan dito, mga ka-idol, nasa tabing daan.
Kumustahin pala natin si nanay. Pagdating natin doon sa bahay, gawin nating turotot yung busina para magising sila. Ito, maraming kalamansi dito, mga ka-idol. Magkabila yan, kalamansi. Tanim ng kalamansi. Tanim ng mga kamag-anak ko. Ang ganda ng panahon, mga idol. Ang init-init pero malamig yung simoy ng kwan. Hangin. Tabi muna tayo, may kasalubong.
Wow.
Ayan, malapit na tayo, mga idol. Natatanaw ko na yung bahay ni nanay. Pagdating natin sa bahay, gawin natin ng turotot yung busina. Magbusina tayo ng magbusina para magising sila. Ayan, malapit na tayo. Ayan, kakanan na tayo at papasok sa kanilang pintuan. Nagkahulan yung mga aso nila. Nandito na kami sa bahay ni nanay. Ayan, tuwang-tuwa si nanay, tinaas niya yung mga kamay.